Piolo Pascual, proud na ipinagsigawan ang magiging anak nila ni KC Concepcion. Naging laman ng balita ang relasyon ngayon ni Piolo Pascual at KC Concepcion. Sa naging interview kay KC, inamin nito na dalawang buntis na ito. Ayon pa kay KC, masayang masaya at proud daddy umano si Piolo Pascual sa magiging baby nila. Ayon pa kay KC, nasa sitwasyon umano siya ngayon na alam niyang ito ang pinagkaloob sa kanya ng Panginoon. Para umano sa kanila ni Piolo, blessing umano ang baby para sa kanila dahil simula umano nang malalaman nila na magkaka-baby na sila, puro magandang pangyayari na umano ang natatanggap nila sa araw-araw. Alam umano ni KC na ito ay isang miracle baby dahil hindi naman umano ito ipagkakaloob sa kanila kung walang dahilan. Pareho umano nilang ginusto ito ni Piolo. Sobrang blessed umano talaga sila. Samantala, ayon sa source, proud daddy at pinagsigawan umano ni Piolo Pascual ang pagkakaroon umano nila ng anak ni KC. Sa naging pahayag ni Piolo, super inaalagaan at iniingatan umano nila ni KC ang magiging anak nila. Ayaw umano nilang ma-stress si KC kung kaya iwas na umano si KC sa social media at parati na lamang umano itong nagbabasa ng mga libro patungkol sa pagkakaroon ng baby. Ayon pa sa balita, super excited lola at lolo umano si Sharon Cuneta at Gabby Concepcion. Masayang masaya umano sila para sa anak na si KC. Hiling lamang umano nila ang malusog at maayos na kalagayan ni KC maging ang magiging apo nila.